Tuluyan nang nirevoke ng Land Transportation Office ang driver's license ng sampung driver ng bus at walong konduktor matapos sila magpositibo sa drug test. Kung maalala, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos at Transportation Secretary Vince Dizon ang drug testing matapos ang serye ng road crash na kinasangkutan ng ilang bus. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, sampung driver at anim na konduktor ng Victory Liner ang nagpositibo, habang dalawang konduktor naman ay mula sa Solid North. Binigyang diin ni Mendoza na ang desisyon ay base sa Republic Act one zero five eight six o ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of twenty thirteen at Republic Act forty-one thirty-six o ang Land Transportation and Traffic Code, kung saan ipinagbabawal ang pagmamaneho ng lasing o naka, nasa impluwensya ng droga. Iginiit ni Asec Mendoza na mas mabigat ang requirement ng obligasyon sa mga driver at konduktor dahil sa public transportation sila nagtatrabaho. Kung maalala, noong panahon ng Semana Santa, siyam na walong lisensya ng mga bus driver ang nirevoke din ng L T O dahil sa iba't ibang mga paglabag, habang mahigit isang libo naman ang inisyuhan ng show cause orders. Nagbabala na rin si, si uh, Secretary Vince Dizon na pati ang prangkisa ng uh, mga bus company ay kakanselahin kung patuloy na payag na magmaneho ang mga driver na tinanggalan na ng lisensya.